Solid ka bang fan ng FPJ's Batang Quiapo? Natututukan mo ba itong panoorin gabi-gabi? Kung ganon, subukan natin ang galing mo. Let's go mga kabatang Quiapo! It's time to play Batang Quiapo Quiz Mo To! At narito na ang mga katanungan sa nakaraang episode. Number 1. Sa unang eksena ng episode ngayong gabi, saan ang lokasyon ng scene? A. Sa mansyon, B. Sa kulungan, C. Sa libingan. Number 2. Ano ang ibinigay ng campaign manager kina Marsing at Nita? A. Stickers, B. Pera, C. Dokumento.
Excuse me. Good evening po, madam.
Magandang gabi.
Nasaan ang hakot ninyo?
Nasa labas. Papasok na.
Ito yung sa inyo. Ay, salamat po. Ito yung sa mga tao ninyo. Tig-1,000 ha. Tig-isang.
Number 3. Pumunta sina Loisa at Jessa sa meeting de avance ng mga Guerrero. Ano ang ibinigay nila kay Jackie? A. Damit ni Mayor. B. Damit ni Pilar. C. Damit ni Miguelito.
Gusto ko, mamaya, sisiraan nyo ng todong-todo yung babaeng yan, ha?
Ay, madam, ito pala yung pinagawa mo. Ay, damit ni Mayor.
Ayan, Kanina, Ayan, Kanina pa namin to hinihintay.
oo po, Mayor. Oo po.
Ikaapat na tanong, sino ang nagsabi nito? Kailangan palagi kayong magkadikit. Kailangan makita kayo ng mga tao na palaging magkasama. A. Roda, B. Don Julio, C. Divina.
Tandaan mo, ikaw ang busy ni Tanggol. Kailangan palagi kayong magkadikit. Kailangan makita kayo ng tao, palagi magkasama.
Of course pa.
Number 5, kumpletuhin naman ang sinabi ni Jackie sa meeting de avance. Ang mga babae dapat ginagalang, nirerespeto at blank. A. Minamahal. B. Tinutulungan. C. Pinagpapahalagahan.
Ang mga babae dapat ginagalang, nirerespeto, at pinagpapahalagahan. Tama?
Ikaanim na tanong, sino ang tinatawag na teacher ng bayan sa TeamTanggol? A. Hidilyn Dumlao. B. Evelyn Dumlao. C. Annalyn Dumlao.
Ang teacher ng bayan, si Miss Evelyn Dumlao! Palakpakan po natin!
Napakalaki ho ng problema natin sa edukasyon.
Number 7, sino naman ang vendor na nagsabing ang pagpaparehistro ay magiging libre na? A. Emilio Umali, B. Ricardo Macale, C. Francis Bailon.
Ako po si Emilio Umali, Batang Merkado. Bilang vendor po, ito ang magandang balita sa inyong lahat. Huwag kayong mag-alala dahil ang pagrirehistro ay magiging libre na!
Number 8, sino ang nagsabi nito? Si Santino, anong ginagawa niyan dito? A. Oweng, B. Enteng, C. Madonna.
Masamang loob.
Si Santino!
Si Santino, anong ginagawa niyan dito?
Josefina, si Santino nasa meeting kay Avance. Ano gagawin natin?
Ikasyam na tanong, ayon kay Kapitan Leo Mojica na humahabol bilang congressman, ano ang gusto niyang mapanatili, mapalawak at mapaayos? A. Mga kalsada. B. Ang kapaligiran. C. Magandang sistema.
Ako po, si Kapitan Leo Mojica. Ako ay congressman na. Ako ay maglilimbag ng batas upang lalong mapanatili at mapalawak, mapaayos ang ating kapaligiran.
At sa ating huling tanong, number 10, sino ang nagsabi nito? Gusto ko pong ialay ang aking natitirang lakas, karanasan at paninindigan. A. Congressman Miguelito. B. Tanggol. C. Don Gustavo.
Kinatawan ng Maynila. Gusto ko pong ialay sa inyo ang aking natitirang lakas, karanasan, paninindigan, kaya kinatawan po sa Kongreso.
O ano, nasagot mo ba lahat ng mga tanong dito? I-comment mo naman dyan sa ibaba kung nakailang score ka para naman malaman ko. Huwag kalimutang manood lagi ng Batang Quiapo ha, para masagot mo lagi ang mga tanong natin dito. At syempre, like and subscribe naman sa channel na ito.